Yo! Ayan na, magandang hapon sa inyong lahat mga busing, no? Dito naman kami sa bypass road ulit. Inantay ko na lang sila, no? Mag-booking na naman kami. Kaninang umaga dito din kami pero hindi ako nakabidyo. Yung nagawa ko lang video yung pagpunta ko kay Darwin, no? Doon kay Darwin at pagkuha natin ng isda, pagkuha ko ng isda doon kay Darwin at paglagay sa aquarium. Ayan. So magandang hapon sa inyong lahat, no? May tino-tino na naman, no? Ayan, sige, may trivia ko, no? May trivia ko po, eh, kuhan ko lang dyan muna. Kasi na kuhan ko, no, na-research ko po yan sa Google at sa Wikipedia, no. Ito, no. Yung name niya sa ibang lugar at kung ano yung benefits, no, sa katawan natin. Damo lang po, no, damo lang po yan, no. Ito, damo lang po, no. Yan. <laughs> Pero walang luto eh. Yan, no. Doon sa kabila yung maraming luto. Ito. Yan. Walang luto. O, yun po. Yan. Ito, marami. Walang luto nga lang. Yun. Siguro dyan sa mga lugar nyo may mga meron din yan. Kaso dinadaanan nyo lang, no? Hindi nyo siguro kinakain. Hindi nyo alam na kinakain pala yan, no? Akala ng iba, damo lang. Pero baka malaman nyo kung yung, ano yung benefits sa katawan natin. Baka tuwing makikita nyo, kakainin nyo na. Okay? So, ikuan ko lang dyan at ilagay ko yung mga ilagay ko yung mga na screenshots ko about dyan, no? Ikuan ko lang dyan sa video, okay? So, ito po, i-post nyo na lang po para mabasa nyo ng mabuti yung ano, yung ilagay natin. Sana patayo, no, para malaki. Sige na lang, dito na lang. I-post nyo na lang po, no? Pwede nyo naman yun i-post tapos i-zoom para mabasa nyo. Okay? Ito po, oh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Yan, makita nyo. <laughs> Damo lang, no? Ito. <laughs> Ito maraming bunga, oh. Yan. Damo lang, no? <laughs> Pero grabe pala yung dala niya sa katawan natin. Napakaganda pala eh. Gitams. Siguro ngayon, na nalaman nyo na, pag nakita nyo na to, sigurado ako kakainin nyo na yan. <laughs> At mahal pala ito sa ibang bansa eh. Yan. Ito, oh. <laughs> Di ba? Napakaraming bunga pero maliliit pa. Wala pang buto, wala pang hinog. Wala pa sila. Maya-maya kunti andito na yan. Dito sila magtatambay kasi sasama si Naro. Yan, sasama si Taba. <laughs> Walang luto ah. Doon mamaya sa madadaanan natin maglalakad-lakad kami, marami yan doon. Makakuha nyo naman ako. <laughs> Pabanjing-banjing lang ah. Yan, i-kuhan ko na lang po, no? I-post nyo na lang po para makuhan nyo, mabasa nyo ng mabuti yung mga benefits, no? Tapos yung pangalan niya sa Hawaii, sa Africa. <laughs> Di ba? Saan pa yun? Wala dito, wala na dito eh. Dati dito marami din, oh. Ayan ang mga puno niya, mamatay, no? Sa sobrang init eh. Pag maulan yung panahon, ang lalaki ng bunga niyan. Ang lalaki at ang tatamis. Napakaganda pala sa katawan eh. Damo lang ah. Yan, oh, ito. Eh, wow, kunti. Yan. <laughs> Pagkaso may samad, may pikuan, may kinainan ng kwan, ng langgam. Matamis kasi, may matamis na medyo maasim-asim. <laughs> Ito, dami pala dito eh. Ayan oh. Yan, yan pa. Tapos dito. Ito, pwede na to. <laughs> Yan. Pwede na to. Ito pa. Oh. Yan. Napakasarap nito. Lalo pa yung mga malalaki. Ayan sila. <laughs> Ayan. Tatambay lang yan sila dito. Uy! <laughs> Diyan si Taba. <laughs> Si Tabatsuy. <laughs> May single pang motor. Yan. Eh, doro tawa na no? <laughs> Napakaganda ng paano bundok ko. Yun. Uy! Si Taba, magpapainit. Yan, dito lang yan sila. Kaya dinala ko yung motor. <laughs> Makapag-walking kami. Tapos mamaya makapag-vlog tayo kahit na nakamotor. Eh, doro tao na no?
Kadlaw gani kay na.
<laughs> Duro tao. Basta ba, magpapainit.
Nabasan pa ko.
<laughs> Ayan, oh, nagtino-tino na si Kuya. Ayan, tino-tino. <laughs> Sabi, <laughs> tino-tino is life. <laughs> Grabe yung benefits pala. Naglaro na sila. Mahangin. May mga parating din, no. Minsan yung may tumalon daw na motor dito nung isang araw. <laughs> Pagising ng kaibigan namin dyan, oh, may nakitang motor dito. <laughs> Siguro hindi niya pasunado yung kalsada na to. Gabi pa naman. Naglalaro na lang sila. Magpapainit-init na lang muna dito. Tapos bukas, pahinga muna kasi Biyernes Santo na, no? Pamalandong na. Ako niyan, hindi na ako na lumalabas ng buong araw eh. Kaya't bumili na ako kanina ng mga pangulam, mga tuyo. <laughs> Puasa ba naman? Tignan lang natin mamaya kung makalakad kami papunta doon, makapag-live ako. Pero pag hindi, hindi na siguro mag-live kasi walang signal dito eh. Ay maganda pag mag-live yung may mapanood kayong yung na may activity. Kaysa sa bahay lang na live na kan. <laughs> Maganda pag dito sa labas mag-live. Nagpapawis din sila oh. <laughs> Eh, ganda ng hangin dito ah. Nanino-tino oh. <laughs> Tino-tino. <laughs> Iba kasi yung lasa niya, napakasarap eh. Sarap talaga, nasarapan lang talaga kami. Si Inday Joy sinubukan niyang kumain, hindi niya gusto. Maasim-asim kasi na matamis-tamis. Tamis asim. <laughs> Baka oh. May habas. <laughs> Oh, may mga sasakyan. Ikot lang naman yan. Oh, yun oh. <laughs> Bilis ng takbo, pagdating dito biglang tigil eh. <laughs> Nangaligaw yun. Doon yan sila palabas sa ano, sa barangay kay ano ba yan? Ginakas or babalik sa highway. <laughs> Bilis ng takbo eh. Akala niya may dugtong pa. Mang-araro ata sa talamnan, sa palayan, sa bukid.
<laughs> Yan, namamasyal lang yon. <laughs> Yan. Ngayon, relax relax na lang muna kami. Next week na lang kami mag-ibanat ulit. Kwaresma na bukas eh.
Pero ay tamon.
<laughs> Kaya dito sila naglaro.
Kapusay ka na.
<laughs>
Toto.
Ins. Larong lahi, laro ng lahi. <laughs>
Pet, bantay, pet. Bantay.
Papawis pa rin yan.
Bantay likod to ah. Pwede mo rin abutan si...
<laughs>
Mami Jen, pwede ka kakatudis to nga. Hindi, ako lang pwede dyan sa nga.
Ya lancer la kara pwede kalibot. <laughs> Ganda pa ng hangin dito. Kalain mo yan, pa sunset na. Tapos yun dito pa sila naglalaro. <laughs>
Man amazing!
Oy, along ka niya sa tunga talaga, ano ni ka gulpi ka na karos tunga.
Man amazing! Aray ko, wait lang.
May nagbabike din, oh, di ba?
Gamarayat ya ako.
<laughs>
Tuto kalot sa ako.
Hindi, toto!
Huwag ka respeto ka ron. May awan ikaw dapat ako.
Gapamalas lo tay mami mo Joy ito. <laughs> Ah, may motor. Ah, taga dyan lang yan. Ganda ng ano, ng tanawin dito, no? Oh. <laughs> 1 point na.
Pet, ikaw naman sa may tubang pet.
<laughs> Ayan po mga busing na magpapainit-init lang kami dito at mag laro-laro lang dyan sila hanggang sa dumilim na at uwi na kami. Ayan. So hanggang dito na lang po, no, short video lang po ito, update lang. Hindi rin naman kami naglakad-lakad na lang kasi masakit yung paa ni Inday Joy, may habas. Kaya at sa Lunes na lang, no. Pahinga kami bukas.
Next week na lang tayo mag full video ulit, okay? Hanggang dito na lang po mga busing. Love you all. Ganda na ng kani. Kaso hindi rin naman makita dito mamaya yung sunset eh. May mga kawayan. Yan. Sige, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At I love you all. Nag-enjoy lang po kami dito. Bye!